Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Charlie, Charlie. Tinawagan ni Joseph sa cellphone ang kaibigang si Charles. Oh, Joseph!
Charles, walang ibang tao dito sa bahay. May pinuntahan sina Mama at Papa.
Talaga? Sige, pupunta na ako dyan. Agad na dumating si Charles sa bahay ni Joseph at nagdoorbell. Binuksan ni Joseph ang pinto at andun na nga si Charles.
Pare, pasok ka! Halika, kumain muna tayo. Pagkatapos may lalaruin tayo.
Anong laro yan, pare?
Charlie, Charlie! Shh!
Nakakatakot ang larong yan, pare.
Ano ka ba? Wala tayong kinatatakutan. Subukan lang natin.
Sige, basta tandaan mo, binalaan kita. Kumuha ng papel at dalawang lapis si Joseph. Pagkatapos nun, isinulat niya ang oo sa isang sulok at hindi sa kabila. Sa baba, sinulat ang hindi sa unang sulok at oo sa kabila. Pinanood lamang siya ni Charles. Agad nilagay ni Joseph ang isang lapis na pahalang at pinatong dito ang pangalawang lapis. Sinara naman niya ang bentilador.
Charles, maghanda ka na. Oras na para magtanong kay Charlie Charlie. Basta tandaan mo, hindi tayo dapat matakot at walang aatras.
Ah, uh, ayoko. Mauna ka na, Joseph.
Sige, una na ako. Charlie Charlie, pwede ba ako magtanong?
Ilang saglit pa, bahagyang gumalaw ang lapis at gumulong ito sa oo.
Samantalang may narinig silang may yapak ng isang tao mula sa kabilang kwarto. Umurong ang upuan papalayo sa lamesa at nakaramdam sila ng kakaibang puwersa. May naririnig silang mga boses at natulala ang magkaibigan. Hindi nila parehong inakala na mangyayari ito sa kanilang laro. Uy, ako to ah. Oo daw, sabi ni Charlie Charlie. Joseph, narinig mo ba yung mga yapak? Nakita mong gumalaw yung upuan, di ba?
Oo, nakita ko. Ang galing!
Charlie, Charlie, kasama ka ba namin dito sa kwarto? Gumulong ang lapis patungo sa oo. May tawang umaalingawngaw sa kwarto. Hindi nila nakikita si Charlie ngunit nararamdaman nilang naroon siya. Sunod-sunod ang mga tanong nila kay Charlie.
Charlie, Charlie, nagpakamatay ka ba?
Nakatingin sila sa lapis, ngunit hindi ito gumalaw. Biglang namatay ang mga ilaw sa kwarto. May mga kakaibang tunog mula sa pader at may naririnig silang umiiyak. Nagsindi ng kandila si Joseph. Lumiwanag ng konti sa pasilyo. Sabihin mo, Charlie, Charlie, nagpakamatay ka ba? Ngayon naman, gumulong ang lapis sa hindi. Nagulat ang dalawa. Ibig sabihin, pinatay si Charlie. Biglang tumunog ang doorbell. Nagulat sila. Pumunta si Joseph at Charles sa pinto. Sumilip si Joseph sa susian at nakita ang kapitbahay na si Roslyn. Sino yan?
Si Roslyn.
Huwag mo siyang papapasukin. Nakakatakot ang itsura niya.
Magpapalusot na lang ako para umalis siya. Ba't ka nandito?
Tinawag mo ako kaya ako nandito. Ako si Charlie Charlie.
Kinilabutan sina Charles at Joseph nang marinig ang boses ni Charlie Charlie. Tatakbo sana si Charles ngunit nahabol siya ni Charlie Charlie. Kinuha siya nito at inihagis sa ere hanggang mauntog ang ulo niya sa kisame at saka bumagsak sa sahig. Tinulungan siya ni Joseph at tumakbo silang papalayo kay Roslyn.
Charles, okay ka lang ba?
Unti-unting bumili si Charlie Charlie at nayayanig lahat ng mga gamit na nadadaanan niya sa pasilyo. Magkahawak sina Charles at Joseph para hindi sila magkahiwalay habang tumatakbo. Winawasak ni Charlie Charlie ang mga gamit habang papalapit sa dalawa.
Sinimulan ninyo, kaya tatapusin ko.
Biglang sumara ang pinto at nanahimik ang buong paligid.
Charlie, Charlie, kaibigan mo kami.
Tumawa lang si Charlie Charlie.
Gusto niyo bang makita kung paano ako pinatay?
Ayaw naming makita.
Sige, umalis ka na. Hindi na kami maglalaro.
Gusto ko ngang maglaro pa kayo. Nakakatuwang laruin. Hindi ba kayo natutuwa?
Ah, uh, oo, pero kailangan na namin umalis.
Hiniling niyong dumating ako, pero aalis lang ako pag gusto ko.
Kailan ka aalis?
Pagkatapos ng huling level.
Huling level?
Gusto niyo ba makita?
Kinuha ni Charlie Charlie ang isang lapis at naging isang malaking kutsilyo ito.
Kaarawan ko nung gabing iyon. Hinihintay ko ang mga kaibigan ko, pero pagdating nila, hiniwa nila ako ng kutsilyo. Ni hindi ko nahiwa ang cake ko. Kaya ngayon, hihiwain ko ang aking cake.
Sandali lang. Kukunin namin ang cake. Tara, Charles!
Pero andito na ang cake.
Nasaan?
Eto.
Charlie, parang awa mo na, Charlie. Wag! Wag!
Joseph, hindi ko muna hihiwain ito. Kantahan mo muna ako. Ito ang ating laro.
Hindi! Hindi ko kaya!
Dali, para madali lang siyang mamatay. Dahil kung ayaw mo, pahihirapan ko muna siya.
Sige na! Sige na!
Joseph, anong gagawin mo? Joseph, wag! Wag! Wag mong gawin yan, Joseph, wag!
Pasensya na, Charles.
Paalam, heto ang kutsilyo.
Pagkatapos binigay niya ang kutsilyo kay Joseph at tinulak si Charles sa mesa.
Kanta na, Joseph. Maligayang bati. Kanta na.
Maligayang bati, maligayang bati, maligayang maligayang bati, Charlie.
Hiniwa si Charles at sumirit ang dugo nito. Sumigaw si Charles. Kinuha ni Charlie Charlie ang kamay ni Joseph at tinaas ang kutsilyo. Sabay silang kumanta at hinataw ang kutsilyo kay Charles at namatay na ito.
Sinunod na kita, lubayan mo na ako.
Joseph, kilala mo ba kung sinong pumatay sa akin?
Sino?
Matatalik kong kaibigan. Traidor ka rin pala tulad nila, Joseph. Pinatay mo din ang iyong kaibigan.
Ano bang sinasabi mo?
Isa kang traidor, Joseph. Kaya hindi ka dapat mabuhay.
Wag, Charlie! Charlie, wag!
Maligayang bati, maligayang bati.
Pinatay niya si Joseph habang kumakanta.
Five, four, three, two, five, four, three, two. Patay na. Sinong natitira? Ah, si Roslyn.
Lumabas ang kaluluwa ni Charlie sa katawan ni Roslyn. Biglang natauhan si Roslyn.
Bakit ako nandito? Naku po! Joseph, Charlie, anong nangyari? Diyos ko, anong nagawa ko?
Hinagis ni Roslyn ang kutsilyo. Ngunit sumanib muli si Charlie Charlie sa kanya at tumawa ng malakas.
Maligayang bati, maligayang bati.
Kinuha niya ang kutsilyo at sinaksak ang sarili habang kumakanta.
Maligayang mm.
Pinatay ni Roslyn ang sarili habang kumakanta at tuluyan ng natumba.
Ang wakas.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.
Shout out to our channel members. Shout out to Cherry Safarina Montelibano, Lucien Abelardo, Ivy Camposagrado, Oscar Meneses, Lovely Eleanor Buenaventura, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Dirk Pido, Renz Ronami Calier, Gracie Brel Pido, Kat Burglar, Bob and Joe, Maria Cristina Rivera, Athena Phoenix, Anting Guerra, Philippine Mountaineering Society. Shout out to our solid listeners. Rosie Di Mesa, Yolanda Gintebano, Imelda Pascua, Cherry Alintozon, Analona Tial, Daragang Magayon, Karina Garcia, Badeta Plaza, Nori, Tarzan in Palawan, Rona Besagas, Erlinda Samson, Private Lynn, Michael Gray, Leo Mati, Girly Guillermo, Paris Mickey Philippines, Ronnie and Joe, Datu Horror Story, at sa lahat ng overseas Filipino workers sa buong mundo.